Nung gumagawa daw dito yung karpentero, medyo nainis nga daw yung karpentero kasi may kamag-anak daw si tatay na medyo chubby, di ko alam kung sino yun, na pumunta nga daw dito at sinabi na magpapagawa na lang din daw yung vlogger, eh ganito pa yung pinagawa. Maging masaya na lang kayo kung kamag-anak man kayo ni tatay na napagawan siya ni Commander ng ganitong tahanan. Andito na kami ngayon sa lugar ni Tatay Ben at nakasalubong nga namin siya doon kanina. Hindi ko lang alam kung saan galing si Tatay Ben kasi nakasalubong namin naglalakad doon sa may highway. Isinabay na namin pa uwi dito. Saan ka galing, Tay?
Doon sa tindahan,
Nag-ano ka?
sisingil ko na doon sa Kuray, at lang kilo, o pisingil ko.
Pautang mo? Ah, nasingil mo. Naibigay sa'yo.
Wala pa, wala tao.
<laughs> Ah, galing ni Tatay Ben talaga, oh.
Doon sa tindahan, mga tindahan.
Tingnan nyo. Nagnenegosyo siya at nakakapagpautang pa. Oh, ganyan ang sitwasyon ni Tatay Ben.
Ako pa din yan, makukuha din.
Ha? Makukuha din. O paano, babalik ka pa ba ngayon doon o bukas na?
Hindi, baka tinakubukas na walang tao ay.
Ah, bukas na lang. O tara doon sa bahay mo.
Bukas. Ah.
Tara doon sa bahay mo.
Ayos din.
Punta tayo doon.
Ikaw?
O tara. May dala pati kaming groceries, o, padala ni Commander para kay Tatay Ben.
Doon ako nagkilo sa selfie.
Ah, nung nagbagyo.
Oo.
Ah, mabuti at
Bila,
alam nga namin na naglikas ka kasi papunta dapat kami dito noon.
oo.
May nakasalubong kami na sinabing nandiyan ka na nga daw sa Selfie Beach.
Oo. Oo. Oo.
Kaya hindi na kami tumuloy dito at nalaman namin okay ka naman na.
Ah, di na tuloy.
Kumusta ka naman doon?
Ayos din.
Ayos naman.
Oo.
Libre.
Dalawa gabi.
Nakita ko sa picture, libre yung pagkain nyo.
Oo, libre.
Oh.
Kape, libre.
Okay, yung nilipatan nila, yan yung isang resort dito sa bayan ng Capalonga na talagang napakaganda.
Hindi pa napabayaan. Eh, maga, kaya kuwan.
Ninang namin sa kasal yung may-ari niya, si Ninang Aloreta. Okay. Salamat kasi nakita ko sa picture na nagpakain si Ninang Loreta sa mga taong lumikas doon sa kanyang resort. Talagang ano, nakakatuwa din. Pagmasdan, no? Okay.
Pakain man ay kuwan, mga kagawad.
Ha?
Kaya pakain man, kagawad ni Loristo.
Oo. Okay. Eh, tatay, kailan ka ba naglako? Kailan ka huling naglako?
Ah, pa na, dalawang,
Dalawang araw?
Isang linggo na.
Ano yung lahat ng paninda mo, inutang?
Oo, inutang.
Ay, grabe naman. Dapat hindi ka na inuutangan, tatay, kasi...
Sabi, ay, hindi, susunod nila. Ay, nila pa.
O, tay, kasi ikaw lang napiperwisyo.
Oo.
O, tingnan mo, balik-balik ka para lang magsingil.
Oo. Oo.
Kaya wag na, tatay, ha? Sabi mo sa sunod, bawal na utang, ha?
Huwag na. Oo, sasabihan ko na.
Sabi mo, hindi mo naman inuutang yung pinambibili doon, ha? Yung pagkuha mo doon sa tinitinda mo, hindi mo naman din inuutang. Kaya bawal utang.
Oo.
Napakabait mo, tatay. Ano ba, bakit ba pinapautang mo sila?
Gawa ng sarili tao yun ay, sarili tao yung mga tinda dyan, tindahan.
Kung kamag-anakan nyo. Ah, kaya pala. Pero sana naman sila yung mas unang nakakaunawa sa'yo.
Sabi ko, di ka naawa sa akin. Mali kayo malakas ako.
Tama.
Di diferensya.
Tama yun. Tsaka dapat, tatay, sila yung mas unang nakakaunawa sa kalagayan mo.
Oo.
Kasi kamag-anak ka pala.
Oo.
Hmm.
Ako, di ka naawa. Mahina na.
Grabe naman yan. Kaya tatay, sa susunod wala nang utang ha. Kahit sa negosyo, walang kamakamag-anak, tatay, ha?
Oo.
Hindi masamang magbigay sa negosyo ng paminsan-minsan kung talagang kumikita na ng napakalaki.
Para mabaliktad-balik na, baliktad.
O, business is business kasi yan. Walang personalan dyan.
Para diretso.
O, kapag nagnegosyo ba ang iba mong kamag-anak, kapag ginawa mo yun sa kanila, eh, kapagbigyan ka kaya, o, di ba? Tsaka negosyo yan ay hindi po dapat yan na pinagbabasihan dyan kung kamag-anak o hindi.
Sabi sa akin, mga dalawang araw, wala. Ako,
Wala namang masama kung minsan magbigay ka sa kamag-anak, ganyan.
pinunta ko dyan. Yung asawa na, uwi, nasa lubong ko.
O, kamusta kayo ng girlfriend mo? Nagkausap na ba? Hindi pa.
Sino?
Yung girlfriend mo, nagkausap na kayo? Hindi pa.
Di pa.
Hindi pa rin. Paano mo malalaman yung sitwasyon niya?
Ako, tawag ko na, ma.
Wala, may contact yun dun sa mga magulang. Ba't kasi hindi mo puntahan? Tanungin mo sa magulang, kamusta na kamo? Hindi ka ba?
Ayong hapon, nagpunta dyan, kapatid ko, hapon.
Ah, nagpunta.
Oo, yan.
Okay. Binisita ka.
Binisita ko. Kala ko na ano, nabo ko na ano sa selfie.
Ha? Binisita ka pala. Mabuti, mabuti.
Pinako, ni ko ang kagawad dito, pinuntahan ako dito, kagawad.
Oh.
Lolita.
Tapos,
Oo, na, sinamahan ako doon.
sinama ka doon.
Oo, sinasakay ako.
Bait ano.
Mabait, mabait si Lolita.
Yung Lolita, yun yung kapatid ni Ninang Loreta, tama ko?
Oo.
Franz? Siya yung kapatid, di ba?
Yung
Si Ninang Loreta yung may-ari ng resort, pero kapatid niya yung may katungkulan na dito.
nakakagawad sa kuwan, bayan, kagawad bayan, bago.
So, sinundo pala dito si tatay. O tay, groceries mo. Lagay mo dyan sa bahay mo.
Padala ni Commander yan.
Na.
O, lagyan mo daw. Tabi mo muna. Okay. So, alam niyo kasi sa negosyo mga kabayan, di ba? Alam ko, alam naman yan ng mga negosyante. Maliit man yan o malaking negosyo, walang kamakamag-anak po dyan. Business is business yan ay. Once na may negosyo ang kamag-anak mo, kailangan mong bumili.
Yun na, mga gamit.
Kung ano man yung tinitinda niya at gusto mong magkaroon o matikman kung ano man yung tinitinda niya, need mong bilhin yun. Hindi para utangin o ano. Kasi lalo-lalo na sa sitwasyon ni Tatay Ben na ganito, hindi na dapat inuutangan pa. Kumbaga, instead nga dapat dagdagan pa natin yung presyo niya, dagdagan pa natin para may dagdag income si Tatay Ben, di ba? Dapat ganun yung gawin. Eh anong kasabi ng kapatid mo?
Bibisita lang ko. Kung sabi na, kung napano ako, sabi di, ano sa <laughs> selfie, sabi ko,
Sino daw yung pamangkin mo na bumibisita ditong mataba? Sino?
mataba.
Medyo mataba, medyo mataba-taba.
Ako, hindi ko nakita.
May pamangkin ka daw ditong pumupunta.
Punta,
Pamangkin na bumibisita sa'yo.
Dumadalang dito pag
O, dumadaan daw dito minsan.
hindi ko alam.
Sino yun?
Hindi ko makita.
Di mo na...
Kailan nagdaan.
Nung ginagawa itong bahay mo,
kausap ng karpintero.
kausap nung karpintero. Sino yun? Sino yun, tay? O, sige nga, isipin mo.
Si Kwan.
Sino? Ano mo yung pamangkin mo? Kamag-anak mo?
Barkada ko lang yung tatay niya. Yung anak niya Tabano.
Ah, barkada mo.
Si lalaki, Bom, si Bom.
Babae, lalaki? Hindi, babae yung nagkausap. Kasi kung yun, kilala nung karpintero yun. Babae.
Lalaki.
Babae nga yung kausap ng karpintero. Sino yun? Sino?
Baka nag-ito sa inyo.
O, kasi ganito mga kabayan, may share ako sa inyo. Kasi nung gumagawa daw dito yung karpintero, medyo nainis nga daw yung karpintero kasi may kamag-anak daw si tatay na medyo chubby, di ko alam kung sino yun, na pumunta nga daw dito at sinabi na magpapagawa na lang din daw yung vlogger, eh ganito pa yung pinagawa. Okay. So ito, sa lilinawin ko, kung mapanood mo man to, hindi ko kasi pwedeng palampasin din yung mga ganito. No, kasi yun nga, sabi ko sa mga naging vlog ko, hindi dapat tinotolerate yung mga ganitong attitude, okay? Sige, ito, bahay ni Tatay Ben. Sa lahat na naging vlog ni Commander kay Tatay Ben, sige, scroll nyo sa YouTube channel niya. Kung yan ay hindi umabot ng milyon, wala po halos kita yan. Baka po mas malaki pa yung ibibili ng mga groceries. Kung ang groceries man ay worth 1,500, baka mas malaki pa yung groceries kaysa doon sa kinita ng videos. Kung yan po ay mga thousand-thousand lang, kahit pa 50,000 yan. Kung walang 50,000, kahit man lang 50,000 yan. Kung yan po ay mga 3,000, 9,000, 10,000, Promise, baka po kung makilala kita, baka ipakita ko sa iyo, pero wag na, baka kasi ma-realize mo o maano ka pa, baka magilty ka pa na, o nga, hindi ko pala dapat sinabi yun. Kasi lahat ng video ni tatay walang viral. Ano, walang viral. Ang mga views lang ay 3,000, 4,000, ganyan lang. Sobrang liit po niyan. Baka wala pang 100, 200 pesos yung kita niyan. Okay? Kaya maging masaya na lang kayo kung kamag-anak man kayo ni tatay na napagawan siya ni Commander ng ganitong tahanan. Kasi kahit ganito ito ay hindi pinulot o ang pinampagawa sa ganito. Ang buti na nga lang din ay may sponsor din na naawa kay tatay at tumulong kay Commander para may pagawa itong munting tahanan na ito. Ano kasi bayad pala sa karpintero, gastos na kahoy, mga plywood na yan, gastos na po kaagad yan. Kaya pagpasalamat nyo na lang, matuwa na lang kayo. Na kasi kayong kamag-anak, kung kamag-anak kayo, di nyo nga napagawan si tatay ng ganito, di ba? Totoo, real talk yun. Hindi nyo nga napagawan si tatay ng ganito sa tinagal-tagal niyong nanirahan dito eh, di ba? Ito ba yung tirahan ni tatay ng may kamag-anak na ano, na nakakapagsabi pa ng ganyan, di ba? Oh, dapat matuwa na lang kayo kasi kayo ang kamag-anak, hindi nyo man lang naipaayos ang tahanan ni tatay na pinagtiisan niya ng matagal na panahon to, di ba? Kung di pa dahil kay Commander, hindi pa siya magkaroon ng ganitong tahanan at sa sponsor. Oh, real talk lang sa inyo para nang sa ganun ay hindi nyo na gawin niya sa iba pang mga vlogger na may matulungan dito sa bayan natin. Matuwa na lang kayo kahit hindi nyo pa yung kamag-anak, kabarangay nyo lang, kakilala nyo lang, hindi nyo pa kakilala, maging masaya kayo. Be thankful kasi kayo kasi may kababayan kayo na tutulungan. Yun lang yun. Okay, di ko lang pwedeng panapasin kasi nalaman ko yan kay Rans. Si Rans nagsabi sa akin na sinabi daw ng karpintero, kulang-kulang na nga lang daw bidyuhan ng karpintero yung mga sinasabi kasi nainis siya. Kasi siya man, karpintero, ay sira-sira ang bahay niya. Di ba? Kaya alam niya ang pakiramdam ng mapagawa ng ganito. Na siya nga hindi mapagawa ng ganito ay. Di ba? Na siya nasalanta din ng bagyo, sabi ni Rans. Oh, kaya kung siya siguro pinagawa ng ganito, sobrang saya niya, sobrang tuwa niya. Si Tatay Ben naman, masaya naman na napagawan siya. Sinabi niya naman yun na masaya siya. Ang daming ano dito, tay? Ang daming niknik.
Niknik.
Oh, hindi ka nagpapa-apoy, hindi ka nagpapabaga kapag hapon.
Paghapon, ha?
Ha? Hindi ka nagpapaapoy.
Mahanap ako bukas, madala akong bunot. Dala ko dito. Dito.
Oh, dapat tayo every gada hapon magparikit ka para walang.
Oo. Yan nagawa ko baga, ng gatong baga ko.
Oo, kasi ikaw din naman mapipirwisyo nitong ano na to.
Ngayon lang, hindi ako nagpunta ayun ay.
Ha?
Hindi ako nagpunta, magatong sana. Bukas mako ako bunot.
Oo, oh, pero kamusta yung bahay mo nung bagyo?
Wala, wala man.
Wala naman. Oh, kaya nga yun yung sabi ko, oh, mahina.
Mahina ang hangin dito.
Kasi
Hindi, ganito. Hangin sa rin, habagat. Tago.
oh, bundok. Ano? Kung papunta dito yung hangin, sa bundok mo natatama bago sa bahay.
Oh, hindi baka hangin.
Kaya walang nagalaw sa bahay ni Tatay Ben.
Wala.
Oh. Ano naman, kompletong-kompleto naman.
Tignan mo.
Oh.
Yung iba, turumba.
Ayos ang bubong, ayos ang dingding, ayos ang bintana, ayos ang pinto.
Yung iba dyan.
Wala naman nagalaw.
Yan dyan, oh, iba dyan. Turumba dyan.
Dito?
Oo.
Ah, kasi nasa tabing dagat, ano?
Turumba. Apat na bahay, yung turumba.
Ah, ganun.
<laughs>
Akala ko nga walang nasalanta dito sa Capalonga.
Meron.
Meron din pala. Oh, kasi nung time na nagbagyo,
Maganda dito.
nag-radyo kay Ran, sabi ko, kumusta dun sa isang barangay natin, ano ko sa kanya, kung may mga nasalanta ba. At sabi ko nga, tutulong kami. Pero wala naman. The rest, wala naman. Nagtanong-tanong din kami sa ibang barangay, wala naman. Kaya, naging kampante na rin kami na at least, masaya kami na walang ano. Pero sabi ni tatay, may natumba palang apat. Hindi namin nalaman yun. Baka cottage. Ah, cottage dito, ano.
Pilit ang Lolita. Dula doon kayo sa LP. Baka malakas ang hangin. Ayaw siya magalit. Ako mahina dito. Ay, malay mo kung malakas. Nasa malugod ako.
Tatay, ikaw tatanungin ko, sa pangalawang pagkakataon, masaya ka ba sa bahay mo? Masaya ka?
Masaya, masaya.
Si tatay nga, sabi ko, masaya si tatay sa naging tahanan niya. Kasi kaysa naman nagtitiis siya din, tingnan niyo naman yung sitwasyon. Kailan ka ulit maglalako? Kailangan masingil mo muna yon.
Meron lang anim. Madadya ko dalawa.
Ha?
Meron naman ako dyan anim.
Ah, may paninda ka na naman.
Mati na naman ako.
Ah, kailan ka magtinda? Kailan?
Makuha ko na doon. Utang nila. Kaya lang, sanda na lang utang nila.
Ang dami may utang sa'yo. Ah, 100. Nakapautay-utay ang bayad.
Utang sa bayan.
Grabe ang bait ni Tatay Ben. Kasi sa totoo lang, eh, alam niyang kailangan niya rin yun. Pinapaikot niya lang din, eh, inuutang pa.
May di na yan, walang, para di mabukuan ko.
Kaya pala gustong gusto din to ng mga taga dito.
Kaya ako, hindi ako maalasan.
Kasi isipin niyo kung dito mabait si tatay, eh, pupuntahan pa ba naman to na may katungkulan dito para lang ilikas, di ba? Oh, kasi alam nilang mabait din si Tatay Ben. Bukod sa obligasyon nila yon, eh, alam nilang mabait din. Ba't nagluluha ang mata mo?
Kaya puyat,
Ah, bakit ka napupuyat?
manood.
Nood! Saan?
Doon sa, pinakita ko doon, kapatid ko kapon.
Ah, manood.
Oh, manood sa TV. Malaki TV.
Ah, malaki. Napuyat ka.
Oh, puyat.
Napuyat ka.
Siyempre pagpuyat, laluha talaga.
Tatay, alam mo ba yung sinasabi mong kamag-anak mo? Eh, pinagkukumpara namin yung mukha nyo, talagang may similarity nga talaga. Yung picture ni Jestoni Alarcon, tapos siya, pinagkukumpara namin ni Commander, may similarity talaga. Hindi talaga malabo na totoo yung sinasabi ni Tatay Ben. Nakamag-anakan nila si Jestoni Alarcon. Kaso nga lang,
Hindi pa nakanatulog tanghali.
ha? Hindi ka nakatulog ng tanghali.
Hindi. Wala meron nagdating dito. Hindi.
Tatay, ano ito? Ano ito?
No. Huh?
Ha?
<laughs> Naliyas ito.
<laughs> Ano, alingas? Ano yun? Anting-anting.
<laughs>
May anting-anting ka pala.
May ating-ating bang.
Para saan yan?
Para sa kuhan, nabibibili.
Ha? Bung Revilla. <laughs> Nardong ano? Nardong putik. O nardong toothpick. <laughs> Okay. Sige tatay, ganito. Kamusta yung ano mo? Kamusta yung dala namin grocery sa'yo nung isang araw? Ikaw lang ba kumakain? Yung mga groceries na binibigay namin sa'yo, ikaw lang naman ang kumakain. Ikaw lang.
Apa ka na? Napala.
Sige, nililinaw lang natin para ma-monitor din natin si Tatay Ben. Ano? Dito sa lugar nila Tatay Ben, medyo maniknik lang talaga. Ano, alam niyo yung niknik? Hindi ko alam kung alam niyo yun sa iba. Pero yun yung parang lamok na sobrang liliit, na sobrang kati kapag kumakagat. Kaya kailangan merong ano. Wala ka ba diyang tuyo na dahon? Magpariki tayo. Wala kang tuyo na dahon. Magpariki tayo para mawala yung maniknik. Kawawa ka dito mamaya. May lighter ka?
Mahina na.
Pero sumisindi.
Awaan na hindi.
Sige daw. Ah, si Rans meron. Oh. Sige, magpariki tayo, tay.
Bigyan mo na sa akin, lighter mo.
Kawawa si tatay dito.
Mahina na. Dinali, minsan di.
Ito, may mga tuyo. Oh. Tay, ikaw magparikit ha.
Mahina na. Oh.
Baka sanay ka na sa ganito.
Oh.
Parikit tayo para mawala yung mga niknik na yan. At si Tatay Ben ang kawawa.
Ah, bunot.
Ay, hindi ata ito nalihab.
Bunot.
Grabe ang tigas pala niyan.
Oh, anahaw. Padikit.
Basa naman tay. Basa. Kuha tayo ng tuyo dyan. Para hindi ka kawawa dito sa ano, sa niknik. Kasi kung ganito magdamag, eh kawawa si tatay. Ngayon nga lang oh, sobrang kati na. How much pa kaya kung hanggang mamaya yan. Magtitiis siya ng niknik. Saan tatay? Diyan? Saan? Dito na lang.
Dito tay. Ikaw magsindi. Grabe. Sobrang kati. Dapat pala si tatay dito kaso hindi ko alam kung maganda din kasi ang laging may katol si tatay. Pwede din nating samahan sa mga grocery siguro ng ganun para na sa ganun eh hindi siya naman kawawa dito. At saka pangalawa pala dapat may kulambo. Ano? Kulambo para safe si tatay sa pagtulog niya. Hindi siya kagatin ng mga ganito, ng mga insekto. Yan. Tingnan natin kung magaling si tatay magparikit, kung talagang sanay. Sige tatay. Baka basa yan. Hindi ba basa yung sinisindihan mo? May tuyo dyan kanina.
Dito, tuyo dito.
Yun tuyo. Ha?
Dito, mabilis ito.
Itong bunot. Tatay Ben, basa, medyo basa.
Mamaya ibabaw na lang.
Ay, babaw na lang. Sige, diskarte mo yan. Yan. Okay siya nagtitiis ka dito. At least alam nyo naman kapag ganito o malamok man, magparikit ka lang o magpasiga ka ng mga ito yung ganito, mga dahon, eh makakabawas-bawas yun kahit pa paano. Basa naman kasi yung sinisindihan mo, tatay. Ang daming tuyo ito nga, oh, tuyo ito. Oh. Ubos na yata yung lighter.
Kanya na lang.
Ano, hindi kaya? Sige daw, parang hindi mo naman yata kayang parikitan. Ako na kaya. Baka isa rin ano. Sobrang kati. Ano tayo, kaya? Bibili na tayo ng ano, gas.
Patay din.
Ha?
Mamatay.
Eh kasi baka basa yung dahon mo. Kaya namamatay. Sige. Mabuti na lang mga kabayan nung bumagyo dito eh may nagmalasakit kay tatay ano na mailipat siya. Kasi sa bagay kung nagkataon naman na nung papunta kami dito at walang sumundo sa kanya, eh kami rin naman ang magsusundo kay Tatay Ben. Nagkataon lang na nasundo na siya nung time na yun. Kaya dumiretso na lang kami kina Nanay Isin. Ito buno tatay.
Yan, para ano. Galing ni Tatay Ben, sanay pala magparikit. At least mawawala yung mga niknik, hindi siya magtiis hanggang mamayang gabi niyan. Kasi siya rin po ang kawawa kung magtitiis. Kasi siguro naubos oras ni Tatay Ben sa paniningil. Baka kanina pa yan doon pabalik-balik. Tinitingnan niya kung may tao o ano. Eh, naubos na yung oras sa paniningil. Kaya nga sabi ko sa kanya, sana wag na siya magpautang sa susunod. At sana naman yung iba, wag na utangan din. Kasi kawawa naman si Tatay Ben, no? Alam niyo naman, ang hina-hina na nga maglakad, tapos palalakarin pa natin hanggang sa labasan, di ba? Kasi papilay-pilay na nga, tapos maglalakad pa siya papuntang labasan. Eh, kawawa naman, para lang maningil. Kaya wag na po sana natin ulitin. O baka, yung iba kasi baka naawa, eh, utangin na lang. Eh, kaso nga lang, delay naman yung bayad. Tapos maabala pa si Tatay Ben. Tay! Ayos, magaling ka pala magparikit. Ayun, napalaki na ni Tatay nga po yun. Galing ka pala, Tatay, magparikit.
Ah, masaya na.
Sanay na, ano?
Sanay na.
<laughs>
Lahat na, kwan. Lupa, alam pa lupa.
Ah, paano, Tatay, ang diskarte mo sa pagkain? Nagsasaing ka na ng umaga, ng maramihan hanggang gabi? O nagsasaing ka pa ulit kapag gabi?
Kwan.
Paano ang diskarte mo?
Kapila kumaga,
Tapos tanghali ka nagsasaing.
Saing, pagkabi, gabi.
Hanggang gabi. Hanggang gabi na yon.
Hindi.
Saing ulit ng gabi. Kasi para mainit.
Para mainit. Ay, bawal, malamig.
Pero sa katawan mo, Tatay, tingin ko mahina ka kumain. Ano?
Hindi, bawal sa akin malamig.
Hindi, ba, mahina ka lang kumain? Kaunti lang kinakain mo?
Kaunti, kaunti.
Kasi kita naman sa katawan ni Tatay Ben.
Mahina ka ito. Eh, hirap yan isang leche, hirap. Hirap, hirap mo.
Ay, ganun. Kaya pala nagtatagal sa kanya ang pagkain.
Kung sobra, nilabag ko sa aso, sobra.
Okay. Yun nga, kung wala lang sigurong aso to, baka mas magtagal pa ang pagkain.
Ah, sabi ko, tagal maubos.
Kasi kita natin mag-solo.
Dahil sa iyo, wala pa, di pa nakibo.
Di pa nagagalaw.
Ano, hindi pa <laughs> nagalaw.
Ay, grabe. Tapos may dala na naman kami.
Oo, meron ba yun?
Oh, maganda yan para marami kang stock. Ha? Huwag mo lang ipamigay. Okay, okay. Basta huwag mo lang ipamigay, ha? Ha? Okay. Sige po, Tatay. At para na sa ganun ay
Padili lang na ubos.
<laughs> okay. Pinapunta kami dito ni Commander para kamustahin ka, ha? At para na sa ganun ay malaman din namin kung ano naging sitwasyon mo nung nakaraang nagbagyo. Ano? Pagkatapos ba nung kinaumagahan, umuwi ka na din dito?
Ha?
Pagkatapos ng bagyo, nag-uwi ka na din agad dito?
Ah, hindi na ako dito. Dito lang ako natulog.
Saan kayo natulog doon sa resort?
Dito. Lalo gabi natulog. Kasama ko lang sila dyan. Oh.
Ah, dalawang gabi kayo natulog doon?
Tapos pag uli,
Ah, kaya pala. Kaya pala alam na ng mga tao, ano? Nung nakasalubong namin, eh, nasabi na agad nila na si Tatay Ben nga daw ay nasa resort na.
oo.
Okay.
Hoy.
Sige. So, o paano tatay? Pupunta na kami. Ha? O sige. At okay ka naman pala dito. Sige, at mga kabayan, maraming salamat ulit sa lahat ng patuloy na nanonood sa channel na ito at sa page ni Commander na Alma Vlog at sa tumulong ulit ng sponsor para may pagawan si tatay ng munting tahanan. At ayun, sana ay yung nagsabi dito nung nakaraan sa karpentero, sana huwag na natin gagawin ulit yun para nang sa ganun ay wala kayong ma-offend na tao. Ano, kasi hindi man si Commander nagsalita, ako na lang kasi nga si Rans yun nagsabi naman sa akin. Hindi ko alam kung nalaman yun ni Commander. Nalaman ba niya? Hindi ano, si Rans na yung nagsabi sa akin kaya ako yung nag-react. Okay, sige tay, punta na kami.
Oo.
Ha? Mag-ingat ka po. Okay. So tara na.
Abat, abat.
Gandang hapon ho. Okay, at yun, salamat ulit sa sponsor, sa patuloy na sumusubaybay sa mga videos. Okay, at wala pa lang, hindi pa lang talaga makabuelo ng sobra ngayon dahil nga alam niyo naman yung sitwasyon ni Commander, ano. Hayaan nyo at pagkatapos naman ng lahat, mailuwal yung baby namin ay balik sa normal na naman. Talagang sagad-sagad na naman yan sa pag-scout ng matutulungan at sa paghatid ng tulong. Okay. Maraming salamat, suporta nyo, Commander Marcos, Marcos TV Channel, Rans TV cameraman natin. At shoutout ko dito si Ninang Adelina, Ninang Adeliuson, at sino ba ba, Tita Faye, Ninong Hawaii, at sa kay Ninang Lons, at sa iba pa na mga tumulong sa amin mula nang nag-vlog kami ni Commander o nag-charity kami. God bless po sa lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Ingat po.